Inyong inabhika, bigyang fakultad upang sumalaya, upang sumalaya sa awa mo po tulong, amoroso Padre.
Dito pala ang ritualan nila mga ka mga kalods.
El Hijo Salvador, Cristi es el nombre, Hijo encarnado, vientre y la Madre, sa mahal mo pong tiyan, si Cristo iniwi, si Cristo iniwi. Prefecte ramente a cross me trinales, sim peccato rebus libera nos acti auxilium nostre magpa hanggang langit, encarnados kamo amang inibig, amang inibig,
<clears throat> Dito sila nag-ritual, yung mga may mga mga may sakit mga kalods, dito po. Diyan po yung mga may sakit, bina, dito po binabasbasan mga ka, mga kalods. Dito po. Medyo magaga po po ngayon ng oras dito po. Ito po yung paahon po sa mga bilihan kung ano-ano po.
sin carnes mi padres me filio hos menico hos secolorum nostrum et in venerable sexta vos quabit austre premetame inang Santissima kami kaawaan, kami kaawaan, inakapong tunay naming mga binyagan.
Ito po yung mga pasukin po natin. Titignan po natin mga kalods. Ito po. Ayun po yung sinasabi nilang mahiwagang tubig ng bundok Banahaw. Ayan po. Ayan po. Diyan na lang po yung mga
Inakabong walang hanggan
Ayan po yung sinasabi nilang mahiwagang tubig po mga kaluds. Dito po nanggagaling yan, pa ganun po.
inakapo namin hanggang katapusan. Ngayon po at magpasa walang hanggan. Magpa sa walang hanggan. Kyrie eleison, Christe eleison,
Yung mga may sakit po, nakapansanan po na hindi po nakakapaglakad. Katulad po ng mga sakit na mga hindi po kaya po ng mga doktor po, parang ganun po. Dito po nagpupunta. Dito po nagpupunta mga ka-lods. Dito po yung area po nila. Dito po nagpa, nagpapagaling, nagpapabasbas po ng mga gamit, ganun. Tapos yung mga kapansanan na may sakit, ito po. Ito po yung location niya.
Eleison, Christe eleison, Kyrie eleison.
Ayan po. Ayan po. Ito po yung paahon po.
Your relation, your relation, your relation.
Ito po yung paahon na
Yung tapos na, kung kaya ninyong magbabad doon sa tubig, pati doon sa kabilang tubo na iyon, magbabad kayo.
papunta po doon.
Basta see to it na bago tayo umalis, yung tatlong tubo mapanliguan.
Ito po yung kwan niya.
Kasi una, ikalawa, ikatlo. Ngayon mapanliguan yung tatlong tubo.
Yung mga po hindi po nakapunta po dito sa Bundok Banahaw, napakaganda po dito.
Bago umalis, kailangan Espiritu Santo.
Ito po yung pinupuntahan po na nag-aanting, nag-aantingero.
Kaya magbabad kayo doon, magbabad. Habang naliligo, nagdadasal.
Kumukuha po ng mga dignom,
Kung kayo ay may karamdaman, nakababad kayo, tanggalin niyo po lahat ng karamdaman.
kahoy na sinukuan, mga mutya-mutya po. Dito po matatagpuan sa Bundok Banahaw po.
Basta see to it, basta see to it, na bago umalis, yung tatlong tubo na panliguan.
Ayan po.
No?
Dito po nagpabasbas. Tapos doon po yung may mga sakit. Katulad po yung mga matanda. Yung kanina po, hindi ko po nabidyoan kanina, yung nangingisay. Nilublob po doon. Ayun, nakatayo na po. Kung napapansin nyo po yung kulay pink na po yun, malapit sa tubigan. Ayun po yung kulay pink na malapit sa tubigan. Di po nakakalakad po kanina. Ayan po, nakakalakad na po ngayon. Nakatayo na po mga kantingero, mga kaluds. Ayan po.
Eh, hindi siya pasahero, hindi siya pasahero yung lalaki.
Ayan.
Ang pasahero niya po ay sa Kawaka Gabi. Naghahabal-habal po siya.
Good morning, good morning po sa inyo mga kantingero, mga kaluds.
Yung taga.